I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Papagawa ko dito ng rest house. Ito yung day 1 ng paggagawa ko nito. Mabilis yung kanilang pagtatrabaho dahil marami sila. Dito nakatambak yung mga materyales. Native lang ang dating nito. Sawali ang dingding, bubong ay anahaw. Tapos ito, 2 bedroom na may terrace. Hindi ko na pinaputol yung puno ng star apple dito. Medyo makalat pa. Pero mamaya matatapos dito ng maayos. Tapos nandito yung mga sa daga. Sige mga sniper, update na lang sa mga susunod na araw. Mga ka-sniper, ang day 2. Day 2 ng aking pinagagawang kubo. Meron na siyang bubong. Inabot na lang ng hapon, umuwi pa ng Kalumpang yung aking mga trabahador kaya hindi na natapos yung kakaunting yun. Pero the rest is may bubong na. Yung likod niya. Habang nagagawa naman yung aking pinsan doon ng pinakang kusina. Kaya mga ka-sniper, update lang ulit hanggang sa matapos itong ating rest house dito sa aming barangay. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget to comment, like, subscribe kay Bradak Sniper para updated kayo sa mga bago nating upload. Thank you and God bless. Day 3 ng aking rest house.
Ay, picture ko pala, sabi ni tatay, ano,
Picture na yung kanyang bakasyonan. Bakasyonan ni tatay.
yan ang kubo ninyo. Ba, matapos na malo na ako, maganda na.
Nagawa na yung ano, terrace. Ito naman yung kusina.
Puno, nandito lang, standby. Pampakanlong din. Lagyan pa yan ng lambat sa bubong para may panghuli ng isda. O mga sniper, tapos ng aking rest house. Pakita ko muna sa inyong gilid. Open ito kasi dito ko maglalagay ng CR. Sa lugar na to. Tapos, ito yung likod niya, may dalawang sliding window. May screen. Ito naman yung isang gilid niya. Yung pinakang bubong niya. Right side view. Tapos itong structure na to, ito na nga yung kusina. Then, pakita ko naman sa inyo ang harapan. Ito yung harapan niya. O, di ba? Willing ka bang tumira sa ganitong kubo? Tapos may puno dito ng kayameto, hindi ko na pinatanggal. Kasi sayang naman. Maliit pa ako, nandito na to. Kaya ayaw ko paalis. Tapos may hagdanan siya, dalawang step. Pasok tayo, buksan natin. Parang naging house tour na. Iya. Ang laki naman ng hawakan. Sliding window at sliding door. Oh, yung dilim. Yan. Wala kasing ilaw. Kaya buksan natin yung bintana. Ganit siya. Yun. Bukas lang. Parang basa pa yung barnis. Napapagod ako. Tapos itong step. Basa pa nga yung varnish. Ang loob. Babarnisan nyo pa. Re-retouch.
Basahon mo lang.
Basa-basa pa. Ang daming lamok. Meron pa pala dito sa ibabaw. Ang dami pa siyang ano, linisin. Kaya papaploringan pa namin ito dito sa ibabaw. Paputin pa.
Dapat dito magkaroon ng parang yung screen na maganda, yung dito hindi mababasa itong bubong.
Alin?
Parang ito ng hagdan dito. Ito naman, masisira yun.
Alin?
O, hagdanan. Gusto nga nila eh, ano na ang hagdanan, gawin na lang semento.
O, para hindi na sila gumawa. Ang dali naman yung gawin simento. Dalawa hakbang lang yun.
Ha?
Madaling gawin simento.
Bukas ang gagawin namin ay itong CR dito. Okay mga ka-sniper, pakita ko lang sa inyo ang front view. Hindi lang talaga makikita kasi nga gawa ng star apple na hindi ko pinatanggal. Okay, thank you for watching. Natapos na ang aking kubo.
I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking,
Good morning mga ka-sniper. Natapos na rin yung aking munting kubo. Siya medyo malakalat pa nga lang kasi umulan. Ito may dalawang bedrooms. Toilet dito. Tapos ito yung aking kusina. Then, nandito pa rin si Papa, tsaka si Limo, ang aking dalawang alaga. Tapos ito si Sid. Ayan. So ito naman yung aking bakuran. Gawa ito sa steel matting, may patong na hollow block. Tapos nilagyan ko rin ng sunshade para hindi kita sa loob. Ito yung pinakang gate niya. Tapos meron bubong yung gate. Tapos dito yung araw sa hapon. Nilagyan ko na rin ng sunshade. Then ito yung aking Saudi Yaman na halaman. Gripo dito. Sa water pump. May water pump ako nilagay dito. Ito yung banyo. Ayan, ito yung likod. Umuulan na naman. Kaya nag-record ako, umuulan. Ngayon umulan na naman. Tapos meron kami dito ang sampayan sa likod. Sa gilid pala. Tapos ito, lusutan din dito. Ayan, dito sa gilid. Maliit lang yung pwesto pero okay na rin. At least sarili. Ayan, meron akong kulungan dito ng pusa at manok. Kasi binababag ng aking aso. Kaya kinulong ko na lang. Tapos ito yung aking kusina. Made of bamboo. Ayan, aking lutuan. Yung lababo. Toilet ako dito.
Umuulan na naman mga ka-sniper. Okay, maraming salamat mga ka-sniper sa pag-subscribe, sa pag-like, pag-comment. Marami-rami na rin tayong isa shout out dahil matagal tayong hindi nakapag-upload dahil busy-busy dito sa paglinis ng aking ginagawa. Medyo kulang pa din ng graba. Ito nga pala yung aking anak, kapapasa lang sa nursing board exam. Pagbati mula kay Mayor Mark Alcala at kay Vice Mayor Dondon Alcala, si Gab. Tapos may CCTV rin ako dito install. Ito ngayon puno ng kaimito na hindi na pinaputol ni Mrs. Nilalagyan ko na lang ng duyan dito sa tanghali pag hindi maulan, para pahinga-pahinga. Nakabantay yung aking aso. Payat lang siya dahil matagal lang nakatali, kaya nalpasan ko na. Kaya aking pinalibutan ito ng bakod para siya makagala. Maraming salamat muli sa pagsuporta sa aking channel. Bye and God bless us all. BradakSniper, mabuhay.